Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading na ito ay para sa sign of Taurus in May twenty twenty-four. Unahin natin ang general forecast, susundan ng career and money, relationships and love life, tapos advice cards. Uh, welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel na ito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energies ang lahat. Okay. Okay. Okay, Taurus, this is your general forecast. Taurus, nakikita ko sa inyo that you have this Page of Pentacles energy na nakabaliktad. So, it tells me na parang meron kang pinagdadaanan ngayon siguro when it comes to your money or when it comes to your resources na parang somehow na feel mo siguro na parang wala kang, um, wala kang magawa or wala kang control when it comes to some things in your finances. So, ginagawan mo siya ng paraan ngayon. You're doing something to, to do, to do, uh, to make a change. Uh, in the past kasi nakikita ko yun sa inyo, ang pinagmumulan ninyo is malamang sa malamang is yun nga eh, wala kayong control. Kumbaga, sumasabay na lang kayo sa agos ng kung anong nangyayari man sa inyo. So, yun yung nakikita ko sa inyo. So, right now, parang ginagawan mo siya ng paraan to make a change, to, to change things up. So, anong nakikita ko sa inyo rito? So, in the month of May, malaki yung chance na parang pwede kang, uh, mag, talagang nagtitipid ka, talagang win, talagang, talagang alam mo na parang kailangan mong bantayan yung finances mo, kailangan mo talagang makita na parang, uh, sustainable ka. Kasi may mga situations na parang <clears throat> marirealize mo na kailangan ko talaga mag-ipon, kailangan ko gumawa ng mas madaming pera. Yun ang nakikita ko sa inyo. Uh, kung hindi naman to pera, may, may, maybe oras na parang kulang na kulang ka na sa oras, na parang saan mo pagkakasya yung mga kailangan mo pang, uh, trabahuhin. Okay? So, ang advice sa inyo is to not wait for things to happen. And huwag kang maghihintay na gawin na may mga, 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 uh, dumating na tulong. Huwag ka din maghintay na parang kunwari, swelduhan. Hindi mo kailangan hintayin yung sweldo for the next month, pero kailangan mo talagang gumawa ng now na ano yung pwede mong magawa ngayon na, na makakapagbigay sa'yo ng konting, uh, konting kita or konting somehow may magawa kang mangyari, may ma-, may mangyaring, uh, uh, may pagkakakitaan na hindi mo, na hindi mo inaasahan yung darating na sweldo or darating na pera, na darating na anything, no? Kailangan mong gum-, gumalaw at gumalaw. <clears throat> So, Nakikita ko sa May na ang laki ng transformation na pwedeng mangyari sa inyo. Ang laki ng jump kasi parang may pinag, may nangyayaring parang pinupush ka eh, na talagang to do new things and to do, do stuff na parang baka hindi ka naman naging uh, komportable. Pero ngayon, nagkakaroon ka na ng opportunities to do a change. Okay? So, punta na tayo sa, punta na tayo sa career and money. Kung nakatulong sa inyo ang reading na ito, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube, like and follow pag kayo ay nasa Facebook. Huwag niyo po kalimutan i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang po ito to support this channel para blessings lang ang umiikot sa community natin. Okay? So, career and money. Let's see, no, kung ganun din ang sasabihin ng career and money. The Hermit in reverse, Ace of Wands in reverse, The Magician in reverse, The Empress, and the Sun. Uy, medyo pareho yung, yung tema. Okay. Taurus, um, okay. Simulan natin sa ano no, yung The Hermit in reverse. Kasi pakiramdam dito, para kang naliligaw. Pero yung pagkaligaw mo kasi parang parang ano eh, parang nabago ang lahat recently, yun yung pakiramdam. Uh, Ace of Wands in reverse, in the past, yun nga eh, yung feeling na parang, san, san ko kukunin? May mga ganong katanungan eh, saan ko kukunin to? Saan ko gagawin to? Paano ko sisimulan? Paano? Madaming ganong tanong when it comes to your career. Kasi parang wala kang choice, para kang trapped. Yun yung feeling nito eh. Para kang trapped kasi parang, san, ano pa yung gagawin ko next? So, nakikita ko din na may feelings of limited ang, ang galawan mo pagdating sa, sa, sa buwan na to, no? Talagang limited siya kasi parang, parang dahil nga parang, alam mo yung ang dami mong kailangan gawin, ang dami mong pwedeng sanang, uh, madami kang idea sana eh, pero parang hindi mo siya magawa right now kasi kulang na kulang ka sa resources, pwedeng kulang ka sa oras, kulang ka sa pera, pwedeng kulang ka sa mga taong tutulong sa'yo, pwede kang kulang ka sa mga, uh, sa ideas din, pwede din ganun. So, alam mo yun, may, may kulang eh. So, so para kang talagang kailangan mong maging pagka, uh, kailangan mong maging Resourceful. Yun yung dating nito. Parang kailangan mo maging resourceful. Pero ang advice kasi sa inyo, Taurus, is the Empress. If you have that Empress energy, na parang kaya, ka, na kaya mong <clears throat> just feel love and just come from the intentions of loving energy. Um, ano ba yung mga, uh, tanungin mo yung sarili mo, bakit mo ba ito ginagawa? For what? And always come from that place na parang ginagawa ko to kasi ito yung makakabuti para sa kanito, uh, wala naman ako masasaktan na ibang tao, ito yung gagawin ko because uh, maganda yung intention ko. And yung, yung mga ganong klaseng, ano ba, kailang, yung mga ganong klaseng feeling. And wag kang matatakot na humingi ng tulong sa taas. Kung nakikita mo itong, itong ibon na to, naka, parang siyang nagpe-praise eh, sa taas, na parang huwag kang matakot to ask for the, the higher energies sa, kay, sa religion mo ng tulong. Humingi ka ng tulong. Kasi lahat doon, doon din naman talaga eh. Kumbaga, huwag kang matatakot na magpakumbaba and humingi ng tulong sa iba. And doon siguro dadating yung lahat. Kasi nakikita ko, the sun. Nakita mo to lahat ang dilim. Ito yung, ito yung ma, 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 maliwanag. It's the sun. Magiging masaya ka din pagdating sa career mo. Magiging masaya ka din pagdating sa mga, mga ginagawa mo ngayon. Oo, medyo mahirap, medyo parang may, may, may konting parang challenges. Pero maayos ang lahat. Maayos ang lahat. Okay? Kasi ang ganda eh. Parang, parang eto, nakahiga ka sa, sa mga, mga nagawa mong maganda. Parang, parang, parang ang comfortable ng feeling niya. Ganun ang, ganun ang pakiramdam nito, Taurus. Okay? So, punta tayo sa relationships or love life. Relationships or love life. Okay. Isa pa. Seven of Swords.
Seven of Swords, Queen of Cups, the Lovers, and Wands, tapos the Magician in reverse. Okay. Pagdating naman sa relationships mo, uh, Taurus, nakikita ko na, hmm, nakikita ko na parang somebody uh, in your relationship, it doesn't matter, no, kung ang relationship mo ba ay asawa mo or partner or kapatid, coworker, but somebody, it's showing me that somebody is hiding something. Pwedeng, pwede rin ikaw to. Somebody is hiding something na parang ayaw ipakita sa ibang tao and hindi niya siguro, siguro parang hindi maganda yung, uh, hindi maganda yung uh, intention nito eh. Kasi parang, para siyang ayaw ipakita kasi ayaw, ayaw ipaalam sa'yo yung totoo. Alright? So, may mga ganyan na nangyayari sa, sa around you. Uh, in the past, um, it's either you or another person is parang nagbibigay ng, parang kumbaga maganda naman yung layunin nito, maganda yung intention nito. But for some reason, nararamdaman ko dito na siguro itong taong to na para siyang nadapa, para siyang dinapa, para siyang niloko. Yun yung feeling, no? So, kayo na mag, kayo, kayo makakaalam kung paano siya nag-fit in. <clears throat> Magkakaroon ng parang sort of parang nakikita ko dito na merong, hindi naman siya confrontation, but it's more of a conversation and mapag-uusapan yung mga bagay. Nakikita ko yun na parang, oh, bakit ganito? Kasi hindi naman tama na ganito, ganyan. So may merong point of magkakaroon ng chance to really talk about it. Okay? <clears throat> Next, if you you have the Three of Wands. Three of Wands is your um, is your uh, ano tawag dito? <laughs> Advice. Okay? So nakikita ko dito na parang magkakaroon ka din ng time ta, na parang gagawan, mag, makapag muni-muni ka, mag-isip-isip ka, na makapag uh, isip-isip ng mga bagay, mag-isip ng malalim kung ano ba yung nangyari, ano ba yung ginawa mo, ano ba yung ginawa nila, anong nangyari sa, sa, sa inyo, bakit naging ganito, bakit naging ganyan. Magkakaroon ng ganong mga, kailangan mo mag-isip ng ganon, actually. It's, it's an advice, no? So, kailangan mong pag-isipan yung mga nangyari, parang i-ano mo, i-play mo sa isip mo na parang bakit mga i- kumbaga in-analyze mo eh. Yun yung, naki-, yung una kong nakikita sa inyo, no? Tapos, meron din dito na parang somehow, kahit minsan hindi na din masyadong, uh, uh, hindi na napag-uusapan, but you have to really observe and see kung paano mo babalikan ang mga bagay na yon, paano mo i-resolve yung mga bagay na yon. Okay? So, uh, kailangan mo ding is pag, kailangan mo mag, ano, mag, magplano. Kailangan mong isipin. Yun, yun, yun eh. Yun talaga yung pinakamalaking niyang sinasabi rito. So, <clears throat> ang ending nito is The Magician in reverse. So, nakikita ko rin dito na somehow, parang hindi ka din naman, wala ka din namang magagawa eh. Wala, wala sa'yo yung control. Pero all you can do is to really prepare pagka nagkaroon ng mas malaking, alam mo, nagkaroon ng opportunity to talk things through or to talk to talk to those people, kung sino man itong relationship na to, wala kang control eh. Kumbaga, kumbaga wala sa'yo yung bola. Okay? Yun yung dating nito sa akin. Pero, pero may mga pwede kang gawin na parang uh, pagplanuhan. So, para al- alam mo yung pwede mong gawin. Okay? So, punta na tayo ng advice, advice cards. Meron po tayong twenty twenty-four forecast for your sign. Kung hindi nyo pa yun napapanood, hanapin nyo lang sa videos ko. Yun po ang gabay ninyo sa buong taon. Okay? Okay. Sa pang-advice card. Okay. First advice card is to block out distractions. Your life purpose and other priorities need your undivided attention. So it's time for you to take charge of your schedule and working environment by turning off electronics and avoiding anyone or anything that distracts you from what's important. You already know what these distractions are and you have the power to responsibly block them out. So huwag kang mawala sa focus mo. Tanggalin mo lahat ng mga bagay na magbibigay sa iyo ng parang distraction. Second, spring, awakening projects and renewal. So may mga opportunities nga sa'yo na parang magigising ka sa katotohanan. May mga pwede kang gawin na parang bago and mga bagong bagay na parang mae-enjoy mo actually. Na parang siguro sobrang kakaiba siya sa'yo na parang hindi mo na-realize na masaya pala to. Or parang kaya mo pala to. Ganyan. So matutuwa ka dito, no? Health. Allow me, divine, to be tender and accepting of my body no matter what ailments I may have. May I always know it's doing the best that it can. Help me be a loving ally and a friend to this sacred form. So, alagaan mo yung katawan mo. Magiging busy ka <laughs> for the month. So, kailangan mo ding alagaan ng sarili mo, okay? So, yan ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may abangan kang forecast for your sign. Always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.